Ayusin mo yung buhok mo, Irish. Ayusin mo buhok mo. Dadagdagan kayo. 1 minute na lang, ha? 1 minute na lang. Oh, dali. 1 minute pa. Sige, gagawin kong 5 minutes yan hanggat hindi kayo magdire-diretso. Oh, ayan, dali. Oh, yan. Oh, isa pa. Oh, yan. Oh, takbo. Huwag mo nang paluin. Oo. Oo. Pulo, pulo, pulo. Ikamay mo kung hanggang saan yung abot ng kamay mo. Oh, oh. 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 Lay. Oh. Mas ano pa rin ako sa inyo sa laro eh. Takbo! Ay, nako anak. Wala, parang ano lang, walang ayos sa pag ano. Parang lantang gulay. Oh. Hahabulin yung bola. Oh, takbo, Irish! Kahit na nga, hindi naman yan ano eh. Laro-laro lang kayo. Paano pa kayo lalaro sa totoong laban kung hindi humabol eh, hindi kayo marunong? Ang bibigat ng katawan nyo.
Oh. Tignan mo. Hindi dapat umatras ka ng kaunti.